Hello guys, good morning. For today's vlog guys, magluto na kog sudan sa among pamahaw guys. Ang amoang sudan karon guys is lawoy ug egg, dayon natay bulad. Diri ra ko nagluto sa kuan guys kay sayang ang uling guys. Oh, napamay uling gud, daginuton ang uling kay kuan. Mitras magamit pa diri na ko ikon di kay against the light. Daginuton ang uling guys kay mitras napay uling kay sayang man. Ay, iana na to gamay. Same as usual guys, why agas ala. Nalimot ko ba naman dahil ko giluto nabuang. Nami mig sudan guys, lawoy nga utan og bulad og egg, fried egg. Dugay kay mahurot among gasol diri guys kay ngano ang uling daginuto nako. Nagluto man gud ko og sudan sa among mga doggy dogs guys. Unya diri man jud ko sa uling magluto ana guys kay basta ilang sudan dugayon gyud nako na og haon sa uling para dugay pud madaot. Karon magluto tag egg. Gay, ngita na di ay ani oy sa kalaha. Nalimtan na ko gilip di ay. Hi everyone. Di man kay ko makita. Ana, kay kita ang mga kuan diha ang ramina. Pagkahuman ani guys, napapod akong herbal initon. So di ra gyud mausik ang uling. Daghan pa gud kay uling guys oh. Masayang man og dili gamiton. Oh, luto pa kayo ang itlog oh. Na. Mahilis, mahilis ra man gud guys. Una diya na lang luto ng itlog oy kay sayang. Mo na lang ni nablend sa kong binegnet. Giigang inyong manang guys, nag-tube inyong manang. Nanambok na gid inyong manang guys.
O, di ba? Ato pud katakantahan ang atong giluto. Da ra ra ra. Si Banana, oh, relax ra kayo, oh. Ang dagway. Palit ra ba tag kuan naman sa iring may? Ya guman na tog kaon ha. Kay unya mo init na pud kay unya mo tan-awang init oh, nagpadulong na. Ang init karon kay luom-luom siya pero grabe kay ni maka kuan sa panit. Mudulot. Ang atong sabaw diri ra nako gikuan. Giluto. Kuno nang ibutang sa lamesa. My only one. Iandam na nako ang amo ang mga pagkaon sa pamahaw. Dili na pa siya init, magunitan ra. Hindi na lang ako na siya giinit mga guys. Plato ni Banana o gakuha. Andamo na nato ang ato ang pagkain. Kutsara ni Banana tinidor. With tinidor gina siya, kaya di siya pwede way tinidor. Ako, pwede ra kutsara o kinamot. Ako ang tinidor akong kamot. Ato nang balihon ang itlog. Luto kay ay! Gani. O tanawa guys, luto pa kayong itlog guys. O sa uling guys. O kidaghan pa kay uling guys. O ang uling oh. O luto pa kay na atong itlog. Na. Ana ko guys ka madiskarte guys. Bisan og kuan tilokon jud para di masayang, di ba? Ay, kare na lang akong butangan sa egg. Kay gamay ra man siya nga plato. Kani akong iplato. Kin kani akong ibutang sa egg. Diba? Good morning everyone. Mo ni among sudan sa pamahaw. Kay na mainit naman mi daan. Ako ganina nagbinignit ko with utap o gatas. So si Banana nagkape. So karon ang oras kay alas 9 na kapin. Mao pay among ipamahaw. O taga mo ni among taga-sagaran mamahaw mi guys. Muna among pamahaw dala paniudto na. Kin among pani ay ang amo gutom mo na po ni among tiyan guys, mga alas 3 kapin alas 4.
Ana. Kana si Banana guys, mukaon gyud na siya og kanang hapon kay magkutoy man na iyang tiyan tungod sa iyang tambal nga metformin nga gihatag sa iyang auntie gikan sa America. Ang herbal akong gisunod. Oh. Di ba? O dili ra masayang kay o naa pay herbal. Na mo nang di ra gid masayang ang uling guys. Unya dapit mangaon naming banana. Oh, human na. Gigutom na ka?
Ano na?
Unya na kay nagkuan pa ko. Moinom kog water kay di ko mag-rice. Pero ingon si Banana guys, maot daw ko lang taon kung niwang kaayo. So dili lang po ko as in magpaniwang guys, kanang igo-igo lang pod. Kanang unod-unuran lang pod guys, kay di pod maayo ning niwang kay ta kay mura pud ta nag kuan nga wati na lay wa ka pirma. Naantay. Unsa ni siya nga kuan Fuji apple nga drinks guys. Dito ni sa Robinson na mo gipalit sa kanang mga Japan nga store. Kauban atong tea. Nindot siya kay pang diet siya kay kuan apple ang iyahang flavor. Lami siya guys. Ang mangga nagwapag samot. Wala na ko nighihugasan guys para di siya madaot. Oh, gasinaw gyapon siya. Murag akong agtang gasinaw. Murag akong nawong nga siopaw. Oh, di ba? Tulo pa nakabuok ang blend. Ingon si Banana, binlend na ko siya. Unya, mo biyahe na siya, mo travel na sila. Unya, sa Bernos pa sila mouli. Sorry na lang Banana kay pag uli nimo wala na mangga.
Bakpa maglubot mo no.
Ako nang gihurot og kaon ng mangga.
Kaya na.
Unsa nimo na iyag uli no wala na.
Iyo, yun ba?
Na, la hinog-hinog na ni oh.
Kana lami na paglot na ka.
Kuan na siya kanang humok na. Uy, pila man ni ka viewers?
Ah, mao ra man day gihapon ni oh, 3.K akong viewers sa katong kuan ako. Kani guys, kani siya nga kuan guys. 3.K ang akong viewers ani pero wala koy aw na koy ads ani ga no?
Ah.
Dili na ko makita ang mga nag-comment. Oh. Naapog koy vlog guys ako ang YouTube. YouTube na ako nga 58K thousand. Wala siya'y ads. Tingala ko ambot. Pero sige na lang. Og kuan gyud wa tay mahimo guys, basta ang importante mag-vlog ra gyud ta kay mao nay advice pod sa ako ang nailhan nga mga vlogger. Bahalag wala pa daw kunoy earnings, mag-vlog ta. Ang ako ang Facebook daghag violation, ang ubang mga violation nako na-erase na nako, napay ginabilin nga pulo ka buok. Okay ra og wala pay earnings, ang importante. Oy, akong ATM hapit na, unsa na taron?
Ang 28, Lunes.
Akong ATM ako ana sa 28 guys.
Sunod Lunes.
So mag-apply na ko kay invited na ko ni Meta, so i-apply na nako. No need man na siya, dili man na siya kinahanglan sa kuan guys, sa kaning mga viewers, followers ang imuhang maka-earnings ka. No. Si Meta mismo, kung gi-invite na ka ni Meta, pwede na ka moingon na siya gi-apply to ang katong giingon niya nga sa dashboard nimo. Okay na. Dili ka kinahanglan daghan og viewers. Uy, Ginoo ko. Ako gi-invite na ko, makuha to ang akong ATM karong 28. Oh, ako na to i-continue ang ako ang kuan dira. Applyan na to nako, makumpleto ATM na lang may kulang nako. So makuha naman to karon nga month, karong 28. Oh, i-apply na din ako para kumpleto na. Yan aya na nako ihurot og ira sa akong mga violation para magsugod na kog earning. Oh, kung dili pa ko masweldoan, wa ko'y mahimo, basta upload to upload lang jud ko, vlog to vlog lang jud ko. I don't care sa mga tao nga unsa lagi pang istorya diha, wa ko'y labot. Ang importante nga na-enjoy ko sa akong life, nga nara ko diri sa among balay nga gasi ko galihok-lihok, sige ko panglimpyo, sige ko kuan nga timan sa akong mga sige pang atiman ako di akong bana, akong mga iro-iring. O at least na-enjoy ko nga nara ko sa sulod sa balay, wa ko galaag-laag, wa ko galaroy-laroy, wa ko nag-igat-igat o kana. Mani sakto. Ako ni sulod sa balay, mag-vlog o. Bahala ng mga kuan diha, mga basher, mga inggitera, I don't care. Ang importante na malipayon ko, enjoy me sa akong bana to. Dara oh. Walay pagsanina dito oy. Oh, kita ka sa vlog.
Yeah.
Oh, kaon ta ron. Mangaon ta nag-vlog. Ali, kaon ta. Mag-vlog na lang tamkon, hapit naman pud niyo, dali na. Mangaon na mi guys, ako ang TDA o dapat giinom na ko na, wa pay suod akong tiyan or
Tingnan na yun na.
Pabamba ko ito.
Sige lang, unya ra, unya na. Pwede ra po na imnan og kuan. Ang airpan pagtiiga nga. Uy, ang bulad! Ginoo ko, hapit nalimtan. Ang bulad! Gisuwa ra ba nako ni gahapon sa binignit o sa mangga dayon nagprito na pud kog isa. Unsa pa gani to ha? Unsa din na siya diha?
Kita. Ano?
Mangaon na mi. Ato nang isaradong kuan lang gabi kay against the kuan. Oh. Against the la a a a a a ay. Mangaon na mi guys sa among pamahaw. Igamay na to ni ang ana.
Di ka makita.
Ari man ko silbog ko para makita. Gamay la oy, ko di ko mag-rice.
Ano?
Na.
Gamay ra man na good.
Ipakaon na pud ko mag-rice guys. Teke kong ilong. Nangubag pag diri o daani ong lagos ko sa ilalom.
Ano ka?
Natikahan.
Ay, sabni lagi. Sige na. Antog.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you sa food nga nasa mga atubangan nga kani makahatag kabasog sa mga kalawasan ug salamat sa inyong pag-provide, Lord, sa among mga gikinahanglan. Ilabaw na kaning pagkaon, Ginoo ko, sa mga financial nga amo ang ginagamit o gikinahanglan usab sa matag adlaw. Thank you kay Lord sa mga blessings usab ug sa inyong pagprotek kanamo sa matag adlaw, matag oras, matag segundo, matag minuto. Uban Lord sa akoang mamas kung magigsoon sa mapag-umangkon ako Lord, ilabaw na sa kong bana nga driver, Ginoo ko, salamat sa tanan sa inyong pagprotek kanamo ug pasaylo kami sa mga sala. Ug thank you sa food in Jesus name, amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Ay.
Ha? Saman?
Ito doon, matumba. Unsa ra diay tayo makanon ga?
Kana ra binignit og kuan. Egg.
Ano bulad?
Di man ta ko magbulad yan mo kung gitaga rice. Gamay ra. Ay kalamunggay. Na rice na ako. Na na. Ari na di kay silid ko sabaw. Sabaw sa lawoy. Mag-utan na pud ta guys. Uy, gasige ra tag karne. Mahimo tungnaw, mahimo ng karne.
Hindi sabaw ay. Malimot jud ko ay mahapit ako ma-skip na pod.
Ano kaya sige.
Ang katong man yung mga dagko na ko viewers katong tag 1K kapin. Ang katong 58K nako wala jud siya ads may katong giligo nako si Siloy.
Ano para na.
Imbis nga mo'y dako kayo nga kuan. Adidas pa po ang ads ko. Nangaon ta guys. Naunsa? Mamahaw ta ninyo guys. Wala na ko galantaw sa akong vlog, wala na ko galantaw sa kuang. Daghan kay akong viewers nga kuan guys oh. Mangaon ta everyone. Tunga ta. Share. Unsa man yung bulad eh nga. Makagana man ka sa kaon jud.
Basta naay bulad, guys. Mogana jud ang kaon, pero ako adyong kuanan pugnan, di na jud ko mo ayo na ko tagay rice ga ha, tama na. Di na ko mo dungag rice, guys, ako ang pugnan akong baba. Nindot ang panahon day ah.
Gamay ra taon inday. Hindi na ko gaan.
Hi! Kani wa man na ni kaong amaw.
Ano man na?
Nindot ana niya. Gawas ka?
Gawas naman na.
Gawas ikaw? Manambal ka, sagbot.
Gawa ko sa taon. Hindi ako ga.
Para unya ni nimo. Kaya ako di naman ko mag-rice unya guys, si banana raman. Angga oh. Ay, banini. Human na mi pangaon, guys. Naa pa mi lawoy, guys.
Ibalin ako diri kay against the light dito. Dayon magpaalam na pud ko ninyo karon, guys, kay taas na atong video. Manghinawsa ko, guys. Lawa ko. Alcohol. Alcohol. Si Dudong Dagol mugawas. Kay manambal og herbal. Sa among iro pod, guys, pag maglain na ilang lawas kay nahutdan silang tambal, guys, nahutdan mig stock kay kuan kaning hurot na nilag inom, so mugawas meron, guys, magpalit mig cat food sa mong iring kay diri sa highway nahutdan naman itong cat food sa mo ang iring, so dito mi sa sentro mugawas mi niya, magpalit pud mi og tambal nila kay si Dagol di mo kaon, gilantan siguro ni. Mag-stock na pud mig tambal nila, guys, kay nahutdan na mig stock. Kay ngano ting sakit sa mga iro karon, guys, tungod sa kainit. Ang virus sa iro karon naa. So diri ra tataman, guys. Salamat, guys, sa inyong suporta sa pag-like, share ug follow sa akong Facebook account, Facebook page, sa akong YouTube channel og ay sa kuang TikTok Reels, og thank you guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Sa inyong suporta nga walang sawa, guys. Salamat sa inyong tanan. Amping tang tanan, guys. God bless you all. Bye everyone.